Akala ko
Shout out sa ating mga kapatid. Good morning po sa atin. Nandito na naman po si Malou Delosantos para po magbigay ng reaksyon. Nakakaiyak, no? Pakinggan mo tong kanta na ito na sign out sa live ni Kuya Val nung mga nakaraang araw, ano?
Bakit ba nagawa mo akong saktan?
Sakit, no? Alam niyo po mga kapatid, nakakaiyak po talaga kapag ang isang uh, teleserye na napamahal sa atin at nagwakas, talagang nakakalungkot po mga kapatid. No? Pero wala tayo dapat sisihin, wala tayo ditong dapat uh, ikagalit dahil ito po ay love team, kung tutuusin teleserye. Malungkot man, sana move on tayo mga kapatid na huwag tayong mambabas, huwag tayong magagalit kay Kalingap Dan dahil nangyari yung inaasahan na ayaw niya rin mangyari. Alam niyo mo mga kapatid, ramdam ko rin po minahal din ni Kalingap Dan si Joy. Kaya lang po talaga hindi maiwasan yung, alam niyo po, madalas ko tong sabihin sa inyo na na hindi sinasadya ang pagkakataon. Huwag natin panghihimasukan ang personal na buhay. Kaya nga sabi ko sa inyo mga kapatid, pag ukol, uukol. Pag aw bubukol. Kung hindi naman po, bubukol yun po sa iba. Gaya po dito kay girl, na talagang hindi na po yan maiiwasan ni Kalingap Dan dahil may isang inosente na pong dapat niyang panindigan. Para sa akin, tama lang po. Kahit saan ako rin po mangyari, gagawin ko rin po. Masakit man tanggapin, pero yun ang katotohanan. Move on tayo mga kapatid, alang-alang sa bata na wala naman siyang kasalanan. Manga pa rin ako sa desisyon ni Kalingap Dan dahil para sa akin, yun ang tama. Walang nawala kay, kay Joy.
Opo, alam natin na nasaktan, pero walang mawawala po kay Joy dahil nandiyan pa yung dangal niya na patuloy na lang po yung pag-aaral niya at marami pong nagmamahal kay Joy Diwata na makakapag-aral po siya, makakapagtapos po siya kahit wala ng love team. Ngayon po nga dito sa live ni, eh, ni Kuya Val na sign off, iniyakan ko po talaga. Dahil nandyan tayo na talagang todo suporta. Natuto akong kumanta po dahil lang po sa Danjoy.
Happy Mother's Day po sa lahat, mga kadanjoy.
Totoo po yan.
Nawa
Ayan po talaga, grabe po talaga yung pangyayari.
ang kaganapang ito po ay ating malagpasan.
Ano?
Anumang mga pagsubok ang dumating sa ngayon.
Kaya ito ay isang pagsubok lang po ito sa atin lahat na ang love team po ay wag nating kaseryosohin dahil talaga ay ang iba dyan po parang teleserye lang po yan ng ano ng mga programa ng G M A, ng ano, ayan ay tanggapin natin. Kung alam mo nyo po dito ay nagsimula sa teleserye. Pero po tumagal ng tumagal hanggang sa mag isang taon, hindi mo po yan maaalis mga kapatid na talagang hindi madidevelop ang isang mga artista gaya nga ni Dan at ni Joy. Ito sa, sa Danjoy po, alam ko po ang istorya na parang ilinilihis ko lang po sa aking isipan na sana hindi totoo. Pero talaga, naramdaman ko rin po na totoo yung pagmamahal ni Kalingap Dan dito kay Joy, no? Masakit man isipin. Mm, dahil napagtugma-tugma ko po yung mga naririnig ko, yung uh, may narinig na rin ako po na minahal talaga daw ni Kalingap Dan si Joy. Pero hanggang doon na lang sa pagmamahal. Dahil nga may namagitan na, may bata na po dito, no? Na ito nga yung naririnig natin na mayroon po dyan sa Kalingap na mabubuntis. Hindi lang po nga na uh, ano, beneficiary ng Kalingap. Yun po ay doon sa ano, leading man ng Kalingap. <laughs> Di ba po? Kaya move on na lang tayo mga kapatid at uh, sana po ay wag na natin ibas. Kung masama man ang loob natin, mabuting quiet na lang tayo para hindi po tayo makasakit ng damdamin ng ibang tao, no? Di bale na tayo ang masaktan, wag lang tayo yung makakasakit ng ibang tao, no? Dahil ang buhay ni Kalingap Dan, hindi po natin pwedeng pangimasukan. Respetuhin natin kung ano pong desisyon niya, ay respeto na lang po para din po ito sa katahimikan po ng lahat, ano? At uh, nagpapasalamat po ako doon sa mga nagmamahal talaga dito kay Joy, sa Danjoy, na talaga pong nandyan yung tulong na ibinigay nyo, lalong-lalo na po dito sa mga sponsor, mga kaibigan kong sponsor at mga dito po sa um, grupo ni uh, Kanuli Vlogs ay marami pong salamat, lalong-lalo na po kay Mama Helen, uh, kay Tita Marie Kanuli at sa buong grupo po. Maraming salamat. Kahit po tayo ay uh, medyo nasaktan, ay move on na lang po para alang-alang po sa ating minamahal na kay Joy Diwata. Ano po? Total alam ko naman na nandyan lang kayo para kay Joy na patuloy na susuportahan hanggang makatapos. Marami pong talagang salamat. Diyos na po sa inyo ang bahalang bagbalik ng siksik liglig na biyaya. Ayan po. Kaya thank you, saludo po ako sa inyo, uh, Mama Helen at uh, Tita Marie at Kanoli at sa iba pang mga kasamahan natin dyan sa I Love Joy International. Shout out po sa inyong lahat. At ako po ay nagpapasalamat din dito po sa Jomcar eighteen, ki, sa grupo ni Yang Mi, kay Miss Yang. Marami pong salamat na talagang patuloy niyo po akong sinusuportahan. At dito po sa uh, Team U S A, kay Kila Kuya Andy po, marami pong salamat sa inyo na talagang nandiyan kayo na tumutulong, sumusuporta po. At lalong-lalo na po uh, dito po sa nanay ni Joy, kay Nanay Imelda, alam ko po yung comment mo na bilang isang magulang, makakapagsalita po tayo. Lahat tayo magulang, gagawin natin para sa katahimikan ng ating anak. Ano? Sa, kasi po ay dito po, naiintindihan ko po si Nanay Imelda na wag na lang po na i-love team si Joy. Ano? Ah, sa akin, kahit may love team o wala, Uh, suportahan natin, like Eden po, na parehas po silang nursing. Uh, diyan na lang po tayo mag-focus na suportahan. Hindi tayo naghahangad na kung ano pa man na ano, ang charity ay charity po. Huwag tayo ditong uh, magpapaligsaan. Ang mahalaga po, tumutulong tayo, na ibibigay natin yung pagmamahal natin dito sa mga beneficiary ng Kalingap. At uh, sana po wala pong uh, mga issue. Iwasan na po natin ang issue dahil alam niyo po, nakaka-stress na rin po yung puro issue. Kaya Nanay Imelda, saludo ako sa iyo dahil napakabuti mong ina. At uh, alam ko na nandyan yung respeto mo kila Kuya Val at Kalingap Rab, kila Ate Edna. Thank you so much, Nanay Imelda, na wala kang binibitawan na ano pa man na uh, salita or opinion. Yun lang na iningi mo na wag na munang i-love team si Joy. Yun ay pa, kahit din po kami, mas gusto na rin namin po na, excuse me po, na walang kalab team po si Joy at si Eden. Parang ganun na lang po dahil nandyan po tayo nagsusuporta po, lalo na po kay Eden. At uh, patuloy po natin yung mga ganito pong uh, kagaya ni Joy na talagang porsigidong mag-aral. Nandyan po ang mga grupo ng I Love Joy International. Thank you po sa inyong lahat. At Joy, wag mo nang isipin. Para sabihin na lang natin na uh, yung pag-ibig ay iyan ay lilipas din. Makakatagpo ka rin ng tunay talagang pag-ibig na masasabi mong forever mong pag-ibig. Magtapos ka muna, mag-focus sa iyong pag-aaral dahil pag ikaw nakatapos at nakapunta ka sa ibang bansa like London, marami kang makikilalang mas higit pa doon sa taong mamahalin mo ng abang buhay. Dahil alam ko, uh, ang sabi mo na ayaw mo makagaya sa nangyari sa tatay mo. Kaya iyan po yung lagi namin iniisip na hindi ka manginginayang basta-basta kung ikaw man ay nasaktan. Basta ang mahalaga, tuloy-tuloy lang po ang iyong pag-aaral. At Nanay Imelda, thank you so much talaga na patuloy kang mm, nagtitiwala dito sa Kalingap, lalong-lalo na kila Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab, Ate Edna. Yan lang po ang pakikiusap ko na tigilan na natin, move on na po tayo. Uh, doon na tayo sa chapter po talaga ng uh, ngalan ng charity. Wala man love team, Tayo po ay tumutulong na bukal sa kalooban natin na sinasabi nga na kusang loob. Yan lang po. Marami pong salamat, Nanay Imelda. At uh, kay Kalingap Dan, uh, saludo ako sa iyo. Naglakas ka ng loob na panindigan mo. Dahil yun po yun tama. Dahil walang kasalanan, dito po ang parating na bibi. Alam ko po, dahil uh, nag-message po yan sa akin. Kaya noon po na tumigil kami, rinespeto ko po itong girl dahil alam ko po na masakit, nasasaktan na rin. Kahit po sa simula ay parang laro-laro, ay sa laro na yon, paglalaro ng apoy, ay may nabuo, yun ay respetuhin po natin. Ano? Dahil parehas din natin babae. Dahil ayaw din natin mangyari sa atin at sa ating mga anak at mga pamangkin. Kaya tanggapin na lang natin po yung naka, uh, yung present. Ano, wag na natin pong ibas o sabihan kung ano-ano. Isaloob na lang natin. Gawin na lang natin kung ano yung opinion nyo, desisyon nyo. Yun na lang. Rinerespeto ko po yung mga opinion nyo, desisyon nyo po. Pero dahil po nandito tayo sa Kalingap bilang isang charity, uh, move on po tayo. Tayo pong mga Pilipino madaling makapagpatawad po, mga kapatid. Kahit in, nakapagpatawad tayo, kahit hindi tayo yung basta-basta magtitiwala, ay okay na po yun. Dahil darating din ang araw na makakalimutan din natin dahil tayo ganun tayong mga Pilipino. Hindi mapagtanim ng sama ng loob. Ano? Ayan, marami pong salamat sa inyong lahat. Thank you so much talaga. Uh, patuloy lang natin suportahan po ang mga beneficiary ni Kalingap Dan at mm, Kalingap Rab, di ba? At nila Kuya Bal at nila Ate Edna. Patuloy lang tayo dahil nandito tayo sa Kalingap bilang isang uh, charity. Yun lang po ang panindigan natin. Ano, masakit man. At uh, muli natin pakinggan po yung sign off po ni Kuya Bal sa kanyang live dahil talagang nakakahanti, nakakaantig po ng damdamin. Ano po? Grabe po.
Akala ko tunay ang pag-ibig mo.
Talagang ganyan.
Akala ko pagsinta mo'y akin lamang.
Yan mo, umiiyak talaga.
Pinaasa mo puso kong tapat sa'yo.
<laughs> Para akong nasaktan.
Ikaw pala ay salawa.
Hmm.
Bakit ba nagawa mo akong saktan? Giliw.
Walang wifi po, mga kapatid, naubusan <laughs> na naging basher ko po ang wifi. Ayan, hanggang dyan, hanggang dyan na lang po at marami pong salamat talaga. At uh, hindi ko kayo makakalimutan na nagmahal sa Danjoy. At uh, patuloy tayong magmamahal kay Joy, ano? At uh, suportahan na rin natin si Kalingap Dan bilang isang charity vlogger. Ayan lang po, marami pong salamat. Ito ay malaking aral po sa atin lahat, ano? At uh, wag natin ditong, wala na po ditong sisihan, turuan. Kasi po ay nangyari na nangyari, ay wala na po ditong dapat sisihin pa ni sino man. Ano po? Marami pong salamat. Bye-bye. We love you. God bless you po.